Dr. Vitto, pag-usapan natin ang mga common na dahilan kung bakit nahihirapan kayong makatulog sa gabi. Alam nyo, kadalasan ang tanong ng pasyente, ano ang mas magandang gamot, magandang vitamins para ikaw ay makatulog? Subalit, kailangan nating tandaan, alamin natin ano ba ang pinagmumulan nito para maiwasan natin nang sa ganon hindi po tayo nakadepende sa mga gamot or vitamins na inyong hinihiling sa amin. Number one, kailangan nyo malaman baka naman meron kang stress na matinding pinagdadaanan sa iyong buhay. For example, nagkaroon ng aksidente sa iyong pamilya, nawalan ka ng trabaho, at nagkaroon ka ng mga life events na talagang hindi mo naasahan. So, kailangan natin itong paglaanan ng panahon at paghandaan. Pangalawa kapatid, baka naman meron tayong araw-araw na problema. Kunyari, kinabukasan, kailangan na magbayad ng kuryente dahil tumataas na po ang singil sa kuryente. Kailangan nyo magbayad po ng utang. Marami po kayong mga bayarin at mga responsibility na kailangan punuin. Kailangan nyo kasing i-budget ang mga expenses nyo nang sa ganon ma-avoid natin ang patong-patong na bayarin. Pangatlo, hindi naman komportable pala ang inyong kwarto, napakasikip, napakainit. So, kailangan nyo pong mag-invest ng magandang kwarto na mahangin at madilim at tahimik. Pang-apat kapatid, iwasan nyo na po ang pag-inom ng alcohol. Kasi iba, for the meantime, nakakatulong daw to sa kanila. Pero habang tumatagal, nakaka-disrupt ito ng rapid eye movement sleep. At ito po ay pagising-gising po din kayo. Kumbaga, pansamantala lang po ang effect nito. Kaya hindi po magandang i-recommend. Panglima, iwasan nyo na po ang pag-inom po ng kape. Remember, ang coffee ay stimulant. So, as much as possible, ano ang maganda? At least 8 hours po kayo before matulog. Kadalasan, dapat iniiwasan talaga. At kung talagang di maiwasan, at least once a day lang. Number 6, kapatid, is yung kumakain kayo ng late sa gabi or yung mahilig magmerienda sa gabi, hating gabi, yung late night snack. Kasi kadalasan nagigising po ang inyo pong sikmura, at the same time, talagang magigising din po kayo at lalong-lalo na kung matamis ang inyong initintake. Tapos pang-pito kapatid is mga medications kailangan nyo i-review. For example, yung mga stimulants na iniinom nyo, ng mga over-the-counter na pangsipon. May mga pangkontra sa allergy yung iba, iba kasi nakakaantok. At iba naman kung may mga certain na gamot sa hypertension at mga Parkinson's disease. So, kailangan natin yan i-review. Tapos, pang-walo is baka nagkakaroon ka ng anxiety and depression. Baka kailangan mo na magpakonsulta para ma-address natin itong mga iniisip mo at mga kinakabahala mo. Pangsyam, syempre, kapag ikaw po ay nagme-menopause na. So, kadalasan kapag ikaw ay menopause na po, nababawasan na po or nag-stop ng production ng progesterone and estrogen, kung saan nagkakaroon po ng surge po ng adrenaline na nagko-cause ng hot flash, kaya ka din nakakatulog din.
Pang-sampo is mga medical problem. For example, sa gabi, dun ka po nakakaranas ng osteoarthritis, ng rayuma, sakit ng likod, at partikular sa mga pasyente may Parkinson's. So may mga existing condition ito na kailangan ma-address para makorek yung inyong pagtulog. 11, sa mga sleep apnea, ito po yung mga pasyenteng nahihirapang matulog, nag-snore po sila dahil sila ay overweight. Best time na gawin natin is dapat regular exercise sa morning and sa hapon. Pero pagdating sa pang 12, yung excessive exercise sa gabi, kasi iba walang time po sa umaga, so sa hapon po ito pinagawa. I-avoid lang natin yung sobrang nakakapagpagod. For at least 3 hours before tayo matulog, nakapagpahinga ang ating katawan bago tayo matulog. Kasi during a stressful or strenuous activity, tumataas ang ating cortisol level na nakakapag pa-interfere sa ating pagtulog. At last, yung pang 13, napaka-importante. At alam ko lahat kayo ay may mga gadget or mga medical devices, mga tablet and mobile phones. Kasi kapag kayo na-expose sa blue light, ipe-perceive ng brain niyo po na ito po ay artificial sunlight. Na ibig sabihin, mapapansin po na yung gabi na pagkakamalan pong umaga. Kaya ito po ay nakakaapekto po partikular sa mga matatanda at sa mga bata, kung lalo, lalo na kung kayo po ay estudyante. So ito po yung mga common na rason kung bakit kayo hindi makatulog para ma-address natin ito para hindi na po kayo gumastos sa mga anumang mga gamot or vitamins na hindi naman kailangan at hindi recommended ng inyong mga doktor. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.